Po si ano si Mary Grace Domingo Carino. Ako po ang Market Administrator dito sa El Mercado de Calumpit. So ngayong araw po na to ay ating sinimulan na ang market modernization, which is yun po ay sa tulong ng ating D T I Bulacan, sa tulong po ni Sir J C. Lagi po siyang nakasupport sa atin sa bayan ng Calumpit. Sobrang thankful po ako, Sir J C. Ito pong market modernization, ito po is malaking bagay sa palengke. Kasi ang bisita natin dito is si Bangko Sentral ng Pilipinas, GCash, GoTyme, Maya Philippines, uh, ay, of course, D T I.
D T I. <laughs>
<laughs> So yun, lahat, actually seven A M pa lang, nag-iikot na sila, tinuturuan nila yung mga vendors natin kung paano gamitin ang apps, ang online application.
Pag sinabi pong modernization, ano po ibig sabihin nito?
Ito kasi, di ba, the traditional na payment sa market is yung mga cash.
Hmm.
Magbabayad ka ng pera.
Kasi ito, nandito na tayo sa digital, ah, sabi nga ni Bangko Sentral kanina, is financial literacy, nandun na tayo sa digital literacy, which is, yun, nandun na tayo, talaga talagang, ato, modern na talaga El Mercado.
Yes, digital payment.
Kumbaga cashless transactions.
Yes, yun na nga yun. Kasi di ba, sabi nga kanina ni Bangko Sentral, isang problema, di ba, magang-maga, magbabayad si customer, buo yung pera, wala pa naman benta ang ibang ano. So, Q R code, using Q R code, doon na lang silang magbabayad. Tapos, meron ding mga transaction, makikita pa nila kung ano yung mga, di ba may pa, ang sabi kanina B S P, makikita mo lahat ng transaction mo.
Tra- transaction records po online.
Oo, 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 maganda nga siya.
So parang, parang halimbawa po GCash, bibili ako ng ampalaya through GCash na, gano'n ang nangyayari.
Yes. Oo, ang ginawa natin dito rin sa El Mercado, tinulungan din namin lahat ng vendor, yung mga Q R code nila, pinrint namin, nilaminate namin, inilagay namin sa store nila.
Ah, tapos i-display na lang. So pag magbabayad ako, i-scan ko na lang siya.
Yes. Oo, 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 oo.
Maganda po, maganda.
Oo. At isa pang sobrang excited ang mga vendor, ang Maya Philippines, meron sa kanilang sinabi.
Mm-hmm.
Meron palang program ang Maya Philippines, which is puhunan para sa mga negosyante.
Wow, yan ang kailangan natin.
So pag, oo, pag meron silang business permit, pwede silang mag-loan ng ten thousand pesos.
Question ko po, ah, ito po bang programa na ito ay nag- ginagagawa na rin sa ibang bayan?
Ah, Sir J C?
Okay.
Ayan.
So yes po, nagagawa na po natin ito sa buong bayan. Sa katunayan po, sa mga sandaling ito, meron na po tayong sampung bayan. Ikasampu po ang uh, bayan natin dito po sa Calumpit, Bulacan, kung saan nag-a-adapt na po ng Market Modernization Program. Phase one, ito po yung e-payment system, kung saan nakipag-tie up po ang D T I sa Bangko Sentral ng Pilipinas para po dalhin ang digitalization sa ating mga public markets.
So masasabi po natin, sir, na talaga pong epektibo ang ganitong sistema na magiging digital na po ang ating pagbabayad.
Yes. Actually po, katulad nga po ng sinasabi natin lagi, hindi na po future ang digitalization. Ngayon na po yan. So kailangan po, uh, hinihikayat po natin ang mga public markets natin na kumasa sa hamon po ng ating Market Modernization Program, kung saan po yung e-payment system ipapatupad na po natin sa ating mga pamilihan. Ngunit kailangan po ito ng buong suporta po ng lokal na pamahalaan kasi kailangan po nito ng mga resolution or executive order para po maging sustainable po ang ating proyekto. Isa po sa kagandahan po kasi dito, gaya po na nabanggit po ni, uh, ni Ma'am Grace, maiiwasan na po nila rito ang pagkakaroon po ng mga violation Ito po yung violation po sa No, No Shortchanging Act, kung saan paglabag po ito sa Republic Act number one zero nine zero nine. So dapat po kasi, ah, sakto yung ibibigay po nating mga sukli sa ating mga mamimili. Isa pa po rito yung pagkakaroon po natin ng mga L E D T V screen sa ating mga pamilihan kung saan ito po ay nagiging sustainable price watch board na pwede pong utilize ng ating market para po makita ng ating mga consumers yung mga presyo po ng mga basic and prime commodities natin. Ganun din po yung mga produktong agrikultura. At kapag may mga announcement po ang ating lokal na pamahalaan, pwede rin po nilang ipalabas dito sa ating L E D, uh, T V screen.
Mm. So, ah, kung halimbawa naman po, yung charges po niya, gaano kalaki?
Okay, for the charges po nito, very minimal. Pero kapag Paleng-Q R P H po, ready yung isang market, alam ko po, libre po ito.
Libre. Free
Ah,
Wala po siyang
of charge.
free of charge.
free.
Yes.
Wala siyang fee.
Wow.
Wala siyang fee.
Oo, oo.
Oo. At ang kainaman pa nito sa cashless, iwas yung mga
Di ba may magnana... Oo,
Yes.
magnanakaw, di
oo,
At yung counterfeit.
ba? Iwas dukot, pickpocket.
pickpocket. Oo, oo, oo.
Yes, iwas counterfeit na pera din po.
Yes, yes, yes. Tama po yun, Sir Vic.
Oo, so maganda.
At the same time, ay iwas hassle na rin po ito lalo na sa mga market vendors, lalo na po sa fresh section.
Mm-mm.
Kasi normally, di ba, yung hygiene, di ba po?
Ah, ah.
So para maiwasan po natin yung pagkalat ng sakit, imagine niyo po, uh, nasa fresh section ka, kailangan mo pang bumunot ng panukli, kukunin mo yung pera. So by means of e-payment system, tap-tap lang po tayo or scan na lang po tayo, makakapagbayad na at marireceive na rin po ng maayos yung mga payment po natin.
Before nag-start na siya, then ngayon lang, nilaunch lang natin para at least formality na tayo ay nasa modernization na.
Ah.
Ay, syempre, nakaka- kasi si Mayor talaga, di ba alam naman natin, si Mayor, ang gusto talaga niya is modern palengke. Kaya syempre si Mayor, gustong-gusto niya yon.
Mm.
Kaya sagot agad sa akin ni Mayor, Grace, alam mo ang goal natin, alam mo ang goal ko, mark, modern market, kaya i-go mo agad yan. Kaya talaga sobrang thankful kami kay Mayor, lahat ng suporta sa El Mercado.
Mm. So ano pong mapapayo niyo sa ating mga kababayan na medyo, kasi syempre pag changes yan, pag pagbabago, medyo hesitant tayo eh.
Yes po.
Mm-hmm.
Ayan.
Lalo na yung mga may edad na.
Totoo po. Ayan. So, ang message po natin, alam po natin na kailangan po natin mag-adapt sa pagbabago para hindi po tayo mapag-iwanan sa ating society. Hindi po nakakatakot gumamit po ng, uh, e-payment system. Kailangan lang po maging financially literate po tayo. Huwag po tayo magpapamigay ng mga O T P natin dahil ang O T P katumbas po yan ng signature natin sa mga cheque.
Ano po ang ibig sabihin ng O T P?
Yan po yung one-time online PIN. Ibig sabihin po niyan, yan po minsan yung pinapadala sa atin kung mag-GCash ka or Maya, yan po yung confirmation code. Sa marireceive mo po yan through your, uh, cellphone, text po yon or through email. Tapos yung po yung code na yun yung ilalagay mo dun sa code ng, uh, let's say, GCash para po mag-send yung money. So dapat hindi nyo po basta-basta ipapamigay, ipapakopya, ipapakita yung inyong mga O T P at always check your transactions po regularly. Wag na wag nyo rin pong ipapahiram yung inyong mga account para maiwasan po natin yung, uh, mga na-experience na nakakapag-loan, no? Yung ibang mga consumers natin without knowing na nag-loan sila. Kaya wag na wag nyo pong ibebenta yung mga account nyo, lalo na po yung inyong Maya account kasi pwedeng mag-loan dito.
Ayan, maraming maraming salamat po sa maikling panayam at sana po maging epektibo kaagad-agad at tangkilikin ng ating mga kababayan. Okay, thank you!
Thank you.
Thank you po.
<laughs>